Og karon mga idol no, so dili ko mapakita sa kung naong diri ani nga video mga idol no. So uh, karon na human na kami pag sit up sa among mga pamasol mga pa-idol. Uh, padulong na po mi sa may sapa gyud mga idol. Dito na gyud mi mag um, sulayan na mo din mga idol uh, kung talagang makakahuli kami dito ng isda. At ito na nga ay papunta na nga tayo doon sa sapa.
Butang sa naay bulsa noy, basig mahulog mo ito sa likod.
Susubukan na natin yung uh, mga isda na tawagin dito.
Sa naay bulsa ibutang.
Uh, tawagin natin kung na magpahuli sila kasi para maulam namin.
Ang taga. Kay magigo.
So ayan mga idol, uh, ready na for pan, ready na for pamingwit ba. So mo ni adventure mga idol nga uh, nindot nga adventure mga idol. Nindot gyud ni sa bukid mga idol, okay. Grabe ang mga view diri dapita ba. Ah, lakaw na padulungan na dito sa kun mga idol. Ah, ako di ang may video ani mga idol no. So nagkuyog ko ani nila mga idol. Ako ang nag-video. Pero sila lang akong ginabidyo mga idol, pero ako na ako diri mga idol ano sa ilang loyo. Ako may ilang cameraman mga idol no. So dili sa akong mapakita ani nga video mga idol, hindi mo na akong papakita dito kasi uh, saka na tayo magpakita mga idol pag um, mayroon na tayong cameraman na magbibideo sa atin. So by the way mga idol, nandito na tayo sa may uh, malapit sa sapa mga idol no. Ayan, medyo nasa sapa na kami at subukan na namin dito tawagin yung mga